Hello, hello guys! Welcome to my vlog. To this vlog ay ipapakita ko sa inyo kung anong lulutuin ko. At ito pala yung lutuin ko ay isang biko. Ayan, with langka. So ito pala yung mga sangkap ng aking lulutuin. Ayan, may sticky rice ako. Ayan, mga half kilo siguro yan. Ayan, isang tapol black rice. Ayan. At saka ito ay isang brown sugar. Ito ay isang langka. At saka ito ay isang gata. So, ito lang yung ano guys, ito lang yung sangkap niya. Ano lang, simpleng luto lang kasi hindi naman pang commercial, no? So, ayan. So, ngayon, nag-ano ako. So, ayan. Welcome back again. So, ito guys, nag-ano pala ako, tawag dito. Sinusok ko yung tawag dito, tapol. Para mano siya kung lulutuin ko ba. Hindi siya matigas. So, overnight ko yan siya bago ko lulutuin bukas. Dadalhin ko yan sa aking banana. So, ayan. Kasi parang nag-crave ako ng something biko. So, ayan, try natin. So, ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano ko lulutuin. So, ayan. See you later again. Bye! Hello guys, welcome back again. So, ayan. Mag-ano na tayo ng rice natin. Ayan, isang cup. Apat na cup siguro lutuin ko. Dalawang cup. Tatlong cup. Kunti lang. Apat na cup. So, ayan na guys. I-try natin yan. Ayan siya. Sa ating pagluluto. Hugasan na natin ng bongga-bongga. Wash, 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 wash. Oops, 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 oops. Ayan. Tingnan natin ang kalalabasan nito. Hugasan natin uli. So ngayon, sasabawan natin. Yung measurement, actually, yung measurement ko dito, nakabase ako sa cups na ginagamit ko. So ayan, para walang ano ba. Okay, yung kanya. So ayan. Limang kuan siguro. 1, 2, 3, So, ayan. 4 na cups lang guys. So, ayan, tapos lagyan ko siya ng tapol. So, ayan. So, ayan na pala guys, nilagyan ko siya ng tapol. Ah, tapol! Sorry, nilagyan ko siya ng pandan. So, ayan, ilulutuin na natin sa rice cooker. Ayan, welcome back. Ayan, welcome back again guys. Ito, gumawa ko ng pang, ano, pang toppings niya sa biko, doon sa itaas. Ayan, hayaan natin mag, ano siya, mag-dry siya para mantika. So, ilagay natin sa babaw ng ating biko. So, mamaya pagkatapos ito, gagawa na natin another latik. So, yun yung latik, yung pang last na yun. Medyo matagal-tagal yun. It takes 1 hour siguro, half an hour. So, ayan, hintayin natin mag, ano siya, mag-oil siya. Tapos kunin natin yung, ano bang tawag dyan yun? Sa Bisaya, kalimutan ko. Ipakita ko na lang mamaya pagluto na. Ayan. So, yun guys, unti-unti na lumalabas yung kanya, yung oil niya. Ayan, hintayin natin lalabas na yung oil niya at saka mag-brownish na siya. Then, set aside natin. Then, luluto na naman tayo ng latik. Yun ang panghuli. So, ayan. So, ayan, welcome back again guys. Ito yung ginawa ko. Ayan, set aside ko. Ito na naman ngayon, gumawa naman ako ng latik. So, ayan, nilagay ko na yung gata. Tapos, lagyan natin ng sugar. Lagyan natin ng brown sugar. Tansya lang guys, tansya-tansya. Kunti lang pero tayo ng matamis. Ayan. Paghaluin natin yan. So, ngayon, on natin yung fire. Medium heat. Mekos-mekos muna natin siya. Ito yung biko. Hindi na matamis masyado. Brown sugar yung ilagay ko. Haluin lang natin yan. Bongga. Ayan. Lagyan natin ng ano siya. Maglatik, saka natin ilagay yung langka. Medyo matagal-tagal pa ito guys. Lastly, yung kuan, lagyan ko na siyang kuan pala, lagyan ko vanilla konti. Ayan, natin siya. Ayan, lagyan ko siya ng dahon ng lemon para mabango siya. Siya kayo yung ano, bago pa kami. Tikman natin. Hindi masyado matamis. Hindi siya ganun. Mamaya kunin ko yung dahon. Mekos natin yan para yung sugar.
Ayan. Lagyan ko ba siya ng ano? Lagyan ko ng dahon ng pandan. Yan, at saka ito vanilla. Vanilla essence konti. Yan. Bango-bango naman siya. Diba? Bango. Bango. Bango siya guys. Ang dami dyan. Tapos lagyan ko pa ng langka. Ay, naku. 4 cups yung ginawa kong kuan. Biko. Pero ewan ko kung kasya itong daga ko. Hindi masyadong matamis. Ayan, biko pa more. Medyo matagal-tagal ito guys. So, mamaya ipapakita ko sa inyo malapit na siya. Ayan, pandan leaf at saka kalamansi. At saka kalamansi leaves at saka kuan. Vanilla essence. Ayan. Bango no. Oh my goodness. Slow heat lang, slow heat. Siya. Hindi, konti lang talaga sugar nilagay ko as in. And, at saka hindi ko na hinugasan yung kawali ko eh. Yung pinaglutuan ko dito ba? Pang toppings ko, hindi ko siya hinugasan. Ang bango. Ayaw nila na kumain ko. Hindi na ako magluluto bukas. Kaya ginawa ko ngayon kasi ayaw ko. Tapos makeup lang ng very, very light. Ganon. So, yun guys, welcome back again. So, ilalagay natin yung langka. At saka, sasabay ko na din yung sticky rice. So, yan. Yan. So, ilagay natin yung sticky rice, guys. Tingnan yung tapol. Ayan siya. Hindi masyadong hindi brown yung kuan ko kasi gawa nga ng, yung ginamit kong sugar is brown na, hindi yung itim, ay yung parang kuan ba? So, ayan. Napakabango niya. Ewan ko kung kakasya itong kuan. Ano siya, guys. Tatansya, tansya. Kakasyahin ko yung kuan niya. Yung latik niya, latik. Ewan ko kung kakasya siya kasi ano, gawa ng no, parang hindi siya kakasya, guys.
Hindi magkasya, may kuan pa siya, may natira pa siya. Actually, may natira pa. Hindi na kasya. Kami ko na kasi lagay ko lahat. Hindi na kasya ba? So, ayan na siya guys. Hindi ko nalagay, ano ko na lang siya, itago ko na lang kung ano. Lagay ko sa ref, gagawa na lang ako dito. Kasi hindi na kasya guys, kung lagay ko pa siya. Ayan. May natira pa. Ayan guys. Ano yan siya? Hindi na pwedeng ilagay. Ayan, tapos bekos na natin ayan. Ayan. So, yan, natin mag ano siya, dyan sa kawali. Maluluto siya dyan. Ayan. Yung beko ko, yung beko. My own version of beko. Langga! Check na naman langga. Check video. Ayan. Yan langga, may langka langga. Sana kung maglalaway ka dyan langga. Bango. Napakabango talaga as in. Sira yung cards natin ito. So, ayan siya guys. Hintayin ko na lang na mag-ano siya. Bekos-bekos ko na lang yan siya. Last one is na. Iwan ko siya dito. Mamaya ko na siya kukunin. Kasi ako yung maliligo ng bonggang-bongga. Ligo. Ayan. Okay na siya. I-ano natin, tawag ito, i-warm ko siya dyan sa ilalim. Ayan ko. Okay kayo. So, yan. Hindi masyadong matamis. Napakaganda ng pagkagawa ko. So, lagay ko na lang siya mamaya sa yan ko na lang. Ayan. Tago ko yung kuha niya, sobra niya. So, yan lang guys. So, mamaya pakita ko naman yung paglagay ko ng toppings. So, ayan guys. Ita-transfer natin dito sa kape. So, dito ko na lang siya, yun. Dito na lang ako mag-wait ng kailan siya ma-cool down. Init siya, init siya. Napakabango. Masarap. Ayan. So, guys, oil. Ayan, transfer natin dyan. Siya. Next time, tatlong ano lang pala gawin ko. Tatlong, tawag ito? Tatlong cup lang pala. Kasi ang dami, oh. Tingnan mo. Langga, chicks niyo. Ayan, gawin ko ito. So, hintayin ko na lang siya mag ano. Hintayin ko siya.
Ayan siya. Tapos, lalagay tayo ng toppings. Ayan siya guys. Ayan, tingnan niyo yung langka. Oh, ang sarap. Ang tamis ng langka. Kaya hindi ko siya dinamihan ng sugar. So, ngayon, lagyan natin ng itong ginawa kong ganito. So, ayan, toppings natin dyan. So, ganun. So, ayan na siya. Masarap na yan. Ayan. Pala yung finished product ko.
So, yung finished product ko guys, na biko. So, ayan na siya. So, thank you for watching. Ayan. See you on my next vlog and bye-bye.